Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon itong post ni Edwin Jamora tungkol sa pag-akusa ng palasyo na si VP Sara nagpapakalat daw ng fake news. So, 5 hours ago na post ni Mr. Edwin Jamora. So, sabi niya, sabi ng palasyo, si Sara ang source ng fake news about Liza Marcos regarding Tantoco's alleged drug overdose death. Anong fake doon? Paki-explain. Okay. So, yung pahayag ni VP Sara, ang basihan niya is police report. At dahil sa police report na yan, naibalita ito sa Los Angeles, California. Ako, may nabasa akong mga post noon, I believe, galing ito kay Dean Chase, yung vlogger na nakabase sa California, na siya yung talagang nag-expound o nag-post tungkol nito. At may nabasa ako na po post, balita sa LA tungkol sa pagkamatay ni Mr. Tantoco. Na yun na nga, nag-request yung medical examiner ng drug testing doon dito sa biktima. So, ang tanong, meron ba talagang police report? Kasi yun ang basihan ni VP Sara. Hindi naman siguro basta-basta magsasalita si VP Sara kung hindi niya na-verify yung existence ng police report. May mga vlog ni Dean Chase na napanood, narinig ko, na sabi niya may mga hawak siyang dokumento. And I believe, ito, opinion ko lang, hindi ko man nakita na ipinakita ni Dean Chase. I believe, may mga hawak na dokumento si Dean Chase. Baka isa na ito yung police report. Kasi kung may police report, eh talagang credible yan. Hindi ka basta-basta mag, ano, kung iba ang police sa Amerika. Talagang matitino mga police report nila dyan. So, ano ang basihan ng palasyo na nagpapakalat si VP Sara ng fake news?
Kung totoong fake news, kakasuhan ba nila si VP Sara? Baka nga. Sige, mas mabuti kung kasuhan nila para magkaalaman. Okay, magbasa tayo sa mga comments, ano? Okay, Kinika Sagasim. Lisod lang gyud sila. Oh, mahirapan daw sila. Raniel Roman, edi labasan ng police report. Ito na nga. I believe itong police report na ito naging public ano na, na si Dinches nga sinasabi niya nakakuha siya ng mga dokumento galing sa ano. San Sili, apak kagaga nung nagsasalita sa Malacañang mema. <laughs> Kitty set na berek. Wala nang matinong sinasabi yung babae na yan. Sino yung babae na yan? Maybe si Usec Castro. Parang nakahit-hit na din ng polvo. Mana sa amo niyang ngagba. Ito, FC Chavez Duterte. Di ba lumabas na yan sa mainstream media, lalo na doon sa LA, at free makita ang blotter doon? Yes, ito yung sinasabi ko na mayroong news talaga kumalat sa social media tungkol sa kasong ito. So, ano yung fake news na pinagsasabi? Ito, medyo maganda ito. Marites Yoshioka. Ewan ko ha, pero pag si Sara nagsalita, may resibo. Adi Cruz. Di naman siguro magsasalita si VP kung walang solid evidence. Sabi niya naman, allegedly. Sonia Pondabella. Ate Claire, laging fake. Dalia Monroe. May patay na nga, fake news pa para kay Auntie Claire, ibang klase din. Yun na nga. It's a fact, namatayan tayo ng kababayang Pilipino at masakit yun. Kasi sa mga nabasa kong kuwan ha, si Attorney Topacio nagsabi diyan na ano, talagang mabait, matino daw na tao yung si Mr. Tantoco. Kaya sabi niya, huwag kayong mag-ano, let's respect yung pamilya. Matinong tao yan, yung si Mr. Paulo Tantoco. Kaka Kirby, kahit anong tago, may mga CCTV sa US. Malalakas ang audio, dinig na dinig ang sanlibutan. Oh, Lisa, ano ang ginawa mo?
Yan, Susa Moza, magsasalita ba ang VP kung walang hawak na ebidensya? Gusto ko kasuhan ni Liza si VP Sara para malaman ng buong mundo ng katotohanan or totoong nangyari kay Liza. Ayan. Sige. Speaking of kaso, yun na po. Sunod-sunod na po ang subpoena na natatanggap ng mga media o vloggers supportive sa Duterte, sinusumon o sinusubpoena ng NBI, Banat By, Mr. Jason Sa, and sabi ni Mr. Jason Sa, mga marami pa daw ang nakatanggap ng subpoena. Sino to? Attorney Torreon, Joey Di Bebre, according sa post ni Teo Moreno, kinasuhan na sila ng cyber libel tungkol sa yung alleged o napabalita na pag-raid o pag-search ng mga pulis sa mga bahay ng Duterte sa Davao. So, ito po, labanan na ng mga kaso-kaso sa mga nangyayari sa politika ngayon. So, maraming salamat.